Magandang umaga sa inyo, mga bata. Sana nasa magandang kalagayan kayo ngayon. Ako nga pala si Binibining Sarah Jane Elmeres. Ako po ang inyong makakasama sa talakayan ngayon. Pero bago natin sisimulan ang ating talakayan, ay manalangin muna tayo sa Poong Maykapal. Kaya inaanyayahan ko kayo na masipagtayo at ipikit ang mga mata at manalangin sa Poong Maykapal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, salamat po sa araw na ito at sana gabayan niyo po kami sa aming talakayan ngayon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Muli, magandang umaga sa inyo, mga bata. Handa na ba kayo? Alam kong handang-handa na kayo. Pero bago natin sisimulan ang ating talakayan, ay may inihanda akong sayaw na ito ay pinamagatan Ang Mga Ibon. Pamilyar ba itong kanta? Okay, magaling. Ngayon, sabay-sabay nating sayawin ang sayaw na Ang Mga Ibon.
Mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh, praise the Lord. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh, praise the Lord. Ang mga bata na katulad ko ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga bata na katulad ko ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh, praise the Lord.
Magaling, mga bata. So ngayon, bigyan niyo ng limang padyak at limang palakpak ang inyong sarili. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, magsiupo ang lahat. So ngayon, ano nga ang pamagat sa ating kantang kanina?
Magaling, ang mga ibon. Ngayon ay magtatawag ako ng mga pangalan at sasabihin niyo kung present kung nandito kayo. Kuha ba sa inyong lahat? Okay, magaling. Albarico, Muñez, Caballero, Arisgado, Patigdas, Montinor, Hirauda, Tanlangit. Magaling kasi perfect attendance kayong lahat ngayon. Bago natin simulan ang ating bagong aralin ngayon, ay magbalik-aral muna tayo kung ano ang ating tinatalakay kahapon. Ano ba ang pamagat ng kwentong binasa natin kahapon? Okay, Rose? Tama! Ang pamagat ng kwentong binasa natin kahapon ay ang pakikipagsapalaran ni Samson. Batay sa kwento, sino ang iniibig ni Samson? Okay, James? Okay, magaling. Ang iniibig ni Samson ay si Delilah. Sa kwentong iyon, ano ang napupulot niyong aral? Okay, May? Okay, magaling. Bigyan natin ng very good clap ang inyong mga kaklaseng nagsisipagsagutan. One, two, three. Very good, very good, very good. Ngayon, may ipapakita akong larawan sa inyo at magtatawag ako ng mga pangalan upang sumagot sa mga katanungan ko. Naintindihan niyo ba lahat? Okay, magaling naman kung naintindihan niyo. Okay, ito po ang larawan. So, sa larawang ito, ano po o ano ang inyong nakikita? Okay, Mary Jane, ano ang nakikita mo sa larawan? Okay, magaling. Ang nasa larawan ay isang ina. Larawan ng isang ina. Okay, Michelle, magbigay ka ng pangyayari sa inyong buhay na naglalarawan ng pagmamahal ng isang ina o pagmamahal ng inyong ina sa iyo. Magbigay ka kahit isa. Okay, very good. Yung pagluluto ni nanay tuwing umaga o sa araw-araw. Ito ay nagpapakita o naglalarawan ng pagmamahal ng isang ina. Very good. O ikaw, Juna, kailan mo huling sinabi ang salitang "mahal kita" o sa Ingles, "I love you" sa inyong ina o sa iyong mama? Kanina? Prince? Sa'yo, kailan mo huling sinambit? Okay, magaling. Magsipalakpakan tayong lahat. Huling tanong ako, mahal niyo ba ang inyong ina?
Okay, magaling. Alam naman natin na mahal natin ang ating mga ina. Dahil kahit ano pa naman gawin ng mga anak ay walang ina ang makatiis sa kanyang anak. Ngayon ay may babasahin akong tula na ang pamagat ay Awit kay Inay. Babasahin ko ito at makinig kayo ng mabuti dahil mamaya ay kayo na naman ang magbabasa ng tulang ito. Naintindihan ba ng lahat? Okay, magaling naman kung naintindihan niyo. So, kailangan makinig kayo ng mabuti dahil mamaya ay magtatawag ako ng pangalan upang sumagot sa mga katanungan ko. So, ang pamagat ng tulang ito ay Awit kay Inay. Mula sa awit ni Carol Banawa. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang magtitiis ng isang anak. Ang awit na ito ay alay ko sa iyo. Ang himig at titik ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lang ikaw sa anak mo. Lahat ng buti ay hangad mo, patawad lang laging nasa puso mo. Walang inang magtitiis ng isang anak, ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa iyo. Ang himig at titik ay pag-ibig sa puso ko. Nagustuhan niyo ba ang tula? Okay, magaling kung nagustuhan niyo ang tula. Okay, James, para sa iyo, para kanino kaya ang tulang iyon? Okay, very good, James. Ang tulang iyon ay para sa ina. Yung palagay, Michael, anong pahayag ang naglalarawan sa ina? Magbigay lamang ng isa. Okay, tama. Okay, ano pa? O Rose? Okay, tama, magaling. Oh, Clifford, ano pa? Okay, palakpakan naman natin sila. Bago natin tatalakayin ang laman ng tula, ay gusto ko sana na babasahin niyo muna ang tula ng sabay-sabay. Nagkaintindihan ba tayo? Okay, magaling kung nagkaintindihan tayo. Okay, sisimulan niyo na ang pagbabasa. Ngayon, mga estudyante, sino ang mayroong idea kung ano ang ating talakayan sa araw na ito? Sino? Sinong may idea dyan?
Wala? Kung wala kayong idea, so ang ating tatalakayin ngayong araw na ito ay ang tungkol sa tula. Sino ang may idea kung ano ang tula? Okay, May? Okay, magaling. Ayon ni May na ang tula, ito ay isang anyo ng sining o panitikan na naglalayong nagpapahayag ng damdamin sa malayang pagsusulat. Kaya, ngayon alam na natin kung ano ang ating tatalakayan ngayon. Dahil tapos nyo nang binasa ang tula, ay may pangkatang gawain tayo. So, ang unang grupo ay gumawa ng tula para sa ama. Ang pangalawang grupo ay gumawa ng tula para sa ate. At ang pangatlong grupo ay gumawa ng tula para kay kuya. At kailangan lahat ng membro ay may maiambag sa tula. At pagkatapos, lahat kayo ay maglalahad sa inyong mga tula sa harapan. Nagkaintindihan ba tayo? Okay? So sige, simulan na natin ang pagbibilang. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay? So, sa unang grupo, doon kayo. Pangalawa doon, at pangatlo doon. At bigyan ko kayo ng 50 minutes para gumawa ng tula. Simulan nyo na. At bawal mag-ingay. Tapos na ba ang lahat? Okay, kung tapos na ay sisimulan na natin sa group 1. Okay, group 1, magsimula na kayong maglahad at susundan ito ng group 2 at group 3. Simulan nyo na, group 1. Okay, dahil natapos na ang paglalahad, ay pwede na kayong bumalik sa inyong mga upuan at bawal mag-ingay. Ngayon ay may mga katanungan ako dito at magtatawag ako ng mga estudyante para sumagot. Okay, Ninya. Ano-ano ang mga pamagat sa tatlong pangkat? Ibigay mo ang tatlo. Okay, tama, Ninya. Ang pamagat ng unang pangkat ay Tula para sa Ama. Ang pangalawa ay Tula para sa Ate. At ang pangatlo ay Tula para kay Kuya. Magaling. So, bigyan natin ng very good clap si Ninya. Very good, very good, very good. So, ano nga ang ating tinatalakay ngayon? Okay, tula. Ang tula, ito ay anyo ng sining o panitikan na naglalayong nagpapahayag ng damdamin sa malayang pagsulat. At ano kaya ang binubuo ng tula? So, sino ang makapagbigay? Okay, James? Okay, magaling. So, ang tula, ito ay binubuo ng saknong at taludtod. So, ano pa? Ano pa ba ang mga kahulugan ng tula? Sino ang makapagbigay dyan?
Okay, Janelle, ano pa ba ang alam mo kung ano ang tula? Okay, tama. So, ang tula, ito ay maaaring distinggihin ng tatlong bahagi. Nagkaintindihan ba? Okay. Ngayon, class, ay may ipapagawa naman ako sa inyo. Ngayon ay sumulat kayo ng isang pangyayari na naglalarawan ng pagmamahal ng ina sa inyo bilang anak. At isulat ito sa kwaderno. Okay, bigyan ko kayo ng 20 minutes para isulat ito at magtatawag ako ng estudyante para magsasalaysay sa mga pangyayari sa kanyang buhay na naglalarawan sa pagmamahal ng kanyang ina. Okay, magsimula na kayo. Okay, tapos na ba, mga bata? Okay, kung tapos na, ay magtatawag ako ng limang tao para magsasalaysay at maglalarawan sa kanilang karanasan ay pinaramdam ng pagmamahal ng kanilang ina. So, ang una ay sina Rose, ikalawa ay si Patrick, ikatlo ay si Jane, pang-apat ay si Michael, at ang panglima ay si Michelle. So, kayong lima ay maghanda na kayo dahil kaming lahat ay makikinig kami sa mga naranasan nyo na naglalarawan sa pagmamahal ng inyong ina. Maraming salamat sa inyo. So, bigyan naman natin sila ng palakpak. Okay. Ngayon, sa inyong palagay o para sa inyo, ano kaya ang ating mapupulot na aral mula sa tula? Anyone? Sino? Okay? Mike? Okay, tama. May? Okay, magaling. Sino pa? Sino pa may ibang idea dyan? Okay, Lisa? Okay, magaling. So, bilang mga anak o bilang isang anak, ano kaya ang maipapakita niyong pagmamahal para sa inyong ina? Sino ang makapagbigay? Okay, magaling. Sino pa? Okay, tama. Sino pa? Sino pang ibang may sagot? Okay, May? Okay. Lahat ng sagot nyo ay tama. Maipapakita natin ang pagmamahal sa ating ina sa pamamagitan ng pagsunod sa kanilang payo at pag-aaral ng mabuti. At higit sa lahat, na aalagaan din natin sila. Tama? Okay. So ngayon, dumapo naman tayo sa ating pagsusulit. Handa na ba kayong lahat?
Bakit hindi pa kayo handa? Alam ko na handang-handa na kayo. Handa na ba kayo? Hindi ko kayo marinig. Handa na ba kayo? Okay, very good. Yan ang hinahanap kong boses na marinig ko. Ang gagawin nyo sa pagsulit na ito ay gumawa kayo ng refleksyon tungkol sa binasa niyong tula kanina. At isulat ito sa isang buong papel. Nagkaintindihan ba tayo? Okay, magaling. At bigyan ko kayo ng 40 minutes para magsulat ng inyong refleksyon. At huwag kayong mag-ingay. Okay? Okay, tapos na ba kayong gumawa sa inyong refleksyon? Okay, kung tapos na, ay ipasa nyo ito sa harapan at huwag kayong mag-ingay. Kung kayo masipag-upo, ay gusto ko sanang pulutin nyo muna ang mga nakakalat na papel na nasa sahig at itapon ito ng maayos sa basurahan. Okay? So ngayon ay magbalik na kayo sa inyong upuan at sulatin nyo ito ang inyong takdang aralin. Tapos na ba kayong magsulat sa inyong takdang aralin? Okay, dahil tapos na ang magsulat ay lahat ay tumayo at manalangin tayo sa Poong Maykapal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Ama, salamat sa araw na ito at ang talakayan na ito ay natatapos na. At gabayan niyo pa rin kami sa araw na ito. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Yan lang po ang ating talakayan ngayon, estudyante. Sana may natutunan kayo sa ating talakayan ngayon. Yan lamang po at paalam, mga estudyante.